Kaya ra isa, sir? Oo. Oh, wala pa sila? Wala pa, sir. Wala. May may buntag, sir. Kamusta? Ah, <laughs> ra. <Ay. laughs> Tulo na, late na. Sige, sir. <laughs> 1.30 ka sa mga papa, sir. Ha? Okay. Sir. Salamat kayo. Yes, Salamat. First owner, sir. Sorry. Si so, Hi, Kit! Send our greetings to your father. You. Nice Welcome! You. Late na. Hello. Hello, Mayor. Kamusta? Hello, man. 1.30 po, man. Hapon. Ang hapon. Ang Welcome Hello. to the Netherlands. Welcome again. Welcome. Welcome back. Ano na si Kong? Ano na si Kong sulod, sir? Ano na sulod na siya?

Welcome back, sir. Okay. Send our greetings to your father, sir. Okay. Pass Mayor. One hour, One sir? One hour? Three Ihi. Ah, uh, opo. At uh, saka yung Ihianan doon, sa Duterte Street, meron naman po tayong ano, mobile. I hope that we are all doing okay and we are all fine. Opo. Just walk. <laughs> Hello po, ay iyay. Hello. Hello, gang. Watching from Norway. Ito po, it it's going to be a 5 to 10 minutes walk. Ganyan po yung makikita ninyo. ba? Diba? Uh Oo. -oh. Hmm. Hello, Efrain from Bohol. Shout out to you. How are you po? Kamusta po kayong lahat? mm, -mm. Saglit lang kasi. Itry ko muna ilagay yung sana hindi masira yung live no kasi last time, yes kanina tinanay ko pong ilagay yung ah uh, ano yung ito pero hindi po siya gumana. Kaya po medyo he skeptical na ako ngayon, actually. Baka hindi na naman gumana mga ka- Sana naman po ay gumana. Hello hello hello. Dinig po ba guys? Paki ano naman, paki-comment naman po ng heart. Yes, paki- paki-comment ah, paki naman po ng heart, please. Paki-comment po ng heart kung naririnig niyo po ako. Hello hello hello.